Yay mga yay, mayong adlaw. For today's video, uh, magso-story time muna tayo uh, regarding sa aking pagstay dito sa Hong Kong. Nung bago pa lang ako mga yay, eh, mostly kasi na mga employer, kasi bago ka pa lang, is lahat tinitingnan nila. Pati yung mga itlog binibilang nila. Kahit ang mga gulay, chinecheck nila. Ganon sila kasinop sa pagdating sa kanilang pagkain.
Totoo talaga yung sinasabi nila na basta in-check, kuripot. And na-prove ko nga nung nagstay ako at nagtrabaho ako dito sa Hong Kong.
Na sabi ko nga, nung bago pa lang ako dito sa employer ko, eh, binibilang kahit itlog. Yes. That's why may hugot ako sa itlog. Brown na itlog. Char. Kasi noong bago pa lang ako, tataka siya bakit mabilis maubos yung itlog.
Ko.
Eh, alam naman niya na ang niluluto ko at ang paborito ng mga anak niya ay itlog. So, sa umaga, nagluluto ako ng noodles ng aking amo, yung si sir. Tapos, tatlong anak niya, itag-iisang itlog yan. Hindi naman natin pwede na half-half lang. Tag-iisang itlog yan. Either scrambled, o pag scrambled, madami yun dapat. O, sunny side up, tsaka nilagang itlog, diba?
Sa kanila dito is thirty pieces, tapos ang half is fifteen pieces.
Siyempre, na-notice ko na gusto ng mga alaga ko, every meal, may, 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 merong recipe tayo na may itlog. So, ganun nga. Ilalagay mo ten pieces. Yeah, ten, twenty, thirty. three days lang nga yan eh. Umaabot nga four to five days, diba? So, ayun. Yun yung aming encounter ng amo ko. Binilangan niya ako ng, ng eggs. Eh, sagot ko naman sa kanya, every day, nagluluto ako ng eggs para sa mga anak mo. Hindi ko naman yan kinakain. Pag kumain sila ng recipe ng itlog, syempre kukuha din ako ng kwan. Pero hindi yung para lang sa akin, ilalaga ko para sa akin. No, no.
Iko
Consume ko para sa aking sarili is hindi. Kasi bago pa nga ako, nag-a-adjust pa lang ako dito sa Hong Kong. Kaya nga, ang sabi ko,
pag ganito, bago pa lang ako, binibilangan ako ng itlog.
bibili ako ng sarili kong itlog. Ganon yung mindset ko. Kaya nung bumili ako ng isang tray na eggs, oh, isang tray ah. Ah, wala pang sahod niyan, char. <laughs> Yung pera ko pa lang yung ginamit ko kasi nga bago pa lang ako dito sa Hong Kong, no. So, bumili ako ng isang tray ng egg, ng eggs nung off ko, nung paglabas ko, bumili ako ng itlog. Oh. Lalagay ko yan sa ilalim ng aking higaan. One time, hindi siya nakapag, uh, market, hindi siya nakapag-grocery.
So, walang itlog. Kakain siya ng Shin Ramyun. Alam mo naman Shin Ramyun, paboritong paborito yun ng mga alaga ko. Tapos ng amo ko kasi maanghang, di ba? Korean noodles. Kaya, tsaka, nagluto na siya ng Shin Ramyun. Pagtingin niya, si-, sinabihan ko na yan niya, ya. Kasi ako, pag konti na lang ang eggs, sinasabihan ko yan. Kaso gusto niya, pag bumili siya is totally na walang-wala na talagang laman ang ref namin. Ganon siya, mga yay. So, hindi ko nang pinapakialam kasi siya nagmamarket. So, that time, hindi siya nakabili. Nagluto ako ng noodles ng morning. Eh, wala nang natirang itlog para sa kanya. Kasi hindi, hindi ko alam na magluluto siya ng noodles.
So,
Eh, walang itlog. Yung Shin Ramyun kasi, mas masarap daw yun pag may itlog. Eh, kaya yun, sabi ko, ah, you don't have eggs? Oh, ganun ako. Pero alam ko nang walang itlog. Siyempre, kunwari hindi ko alam, <laughs> char. Pero niremind ko siya wala ng itlog sa ref. And then, sinabi ko sa kanya, ah, gusto mo ng itlog? Sandali, kukuha ako. Pumunta ako sa may room ko, tapos kinuha ko yun sa ilalim ng drawer ng bed ko. At saka, charan, may isang tray ako ng eggs. Wag ka. <laughs> Ah, and then, na-shock, na-shock siya mga yay. Sabi niya, huh? Do you have eggs? You have a lot of eggs. Gumanon siya. Eh, syempre ako, mm, parang kuha naman ako. Mm, taas noo. Mm, kaya kong bumili ng pagkain ko. Char. <laughs> Pero ganun. Pero yung gusto ko lang kasi na ipakita sa kanya na kaya kong bumili ng pagkain ko. Hindi ako yung nagde-dependent sa kanila kung ano lang kaya nilang ibigay sa akin. Kumakain ako, hindi ako picky kung anong pagkain nila kinakain ko. Pero yung ang pangit lang yan, bago-bago ko pa lang, tapos yung itlog, bibilangan ka ng itlog. So, ayoko ng ganon. Kaya bumili ako ng isang tray ng itlog. O, ayun, na-shock si madam. Yan ang time na na-realize niya na ang cheche niya ay iba. Ibang iba. <laughs> Pinoy tayo mga yay. Pinoy. Thinking Pinoy, char. Yan lang po ang ating story time. Next time ulit. Ciao la. Bye-bye. Umkoy say mga yay.